Nakahandang dumamay sa'yo kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man, suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Time check, it's one oh nine in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa ating programang Kaakibat this Friday afternoon. Ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Friday na, oh my goodness, talaga naman. I'm so excited and I just can't hide it. <laughs> Oo, dahil Friday na naman. And of course, ayan, samahan niyo po kami ngayong tanghaling ito dahil live na live po kami sa aming Facebook page and of course, sa aming YouTube channel. Ayan, kung kahapon may kasama ako ngayon, oo, as a single, ano ulit ako, as a solo-solo flight lang ulit ngayon. Kasi nga Friday, oo, kaya naman natin mag-isa eh. Nasa mindset <laughs> lang din talaga. Pero minsan, kailangan mo rin naman ng kasama. Okay, at sa lahat po ng may mga suggestion, pa-shout out dyan, oo, pwedeng pwede po kayong mag-comment-comment. Sabihin nyo lamang po yan sa amin dito sa aming himpilan dahil uh, mag-tune in po kayo sa aming A M Radio na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Ayan, hello, hello po sa, ang, sa mga nakatutok sa aming Facebook Live. Hello, hello kay Michael Gabo. Oh my gosh, ang aking kaklase ng college. And of course, kay Lola Euprosina Berina ng Pakil Laguna. Hello, hello po sa mga taga Pakil Laguna. And hello din, oo, kay Aya Maloles. Ayan. Oo, nakared ako ngayon, hindi ko po birthday. <laughs> Baka akalain nyo ay birthday ko. No, matagal pa po ang aking birthday. Okay, kakatapos lang. At ayan, humabol din si Pastor Joseph Calma. Magandang hapon. Hello, hello po sa mga taga Victoria, Laguna. Ayan, kung kahapon po, ang, ang ating tinalakay ay patungkol, ayan, uh, sa unang beses na pakikipag-date. Ano nga ba yung mga safety tips, oo, na makatutulong Sa, para sa mga single ladies o, or uh, mga lalaki, ayan, na unang beses na makikipag-date. So, ayun po yung tinalakay natin kahapon at nakasama natin kahapon ang ating kapitana ng Himpapawid na, of course, si R A Sibag. And of course, hello, hello. Ayan, may nag-comment dito, sab- sabi ni Jopern. Ayan, Fernandez Perdiz. Hi po, Ate Maricon. Hello, hello. Oo, ka-schoolmate ko yata siya noon sa San Roque National High School. So, ganun nakabilis ang panahon talaga naman. Oo, napakabilis lamang ng araw. Kung noon nag-aaral ka lang, ngayon nagtatrabaho ka na. Okay, and it's a blessing mula sa Panginoon dahil uh, tayo ay mayroong trabaho hanggang ngayon. At marami din noon ang walang trabaho. Kaya dapat maging grateful tayo sa mga work natin, di ba, Kapitana? Oo. Minsan, uh, may mga pagkakataon na magrereklamo ka pero, magrereklamo pero gagawin mo pa rin. Okay? Ayan, may nag-comment din. <laughs> Sabi ni Master Joseph, sabi niya dito, oh, ang ganda naman ng aming anak na si Calma Maricon. Oo. Talaga naman Calma. Maricon, Calma, Maloles. Talaga naman napakadami kong apelyido. Oo, maraming salamat sa mga itinuturing akong anak. Hello, hello sa eleven thousand viewers ngayong hapon na ito. Talaga naman maraming salamat po, ha. Ngayong araw naman po ang ating tatalakayin ay patungkol, ayan, sa fake news. Sino man ang nakakaalam dito kung ano ang fake news? Kasi ah, lalo na ngayon, marami, mm-mm, maraming kumakalat ngayon na fake news. Oo, lalo na dyan sa may Santa Cruz, Laguna. May nagpakalat, Aaron, pwede ba nating ilabas yon? Oo, may nagpakalat kasi na mayroon daw kidnapping na naganap. Oo, may video daw. Ayan, maraming kumakalat sa mga Facebook pages, Facebook groups, ayan, sa mga G C ng, ng mga taga Santa Cruz, Laguna, or hindi lang sa, sa Santa Cruz, kundi sa buong Laguna. Ayan, may kumakalat po na mayroong daw nanghuhuli. Ayan, nangunguha ng bata, pati na rin ng matatanda sa Barangay Gatid, Santa Cruz, Laguna. Ayan, meron pa sila ditong picture or video ata yon. Excuse me. Ayan, video ata yon na kumakalat na mayroon nga daw pong nangunguha ng bata. Pero paglilinaw po ng himpilan ng Santa Cruz M P S ay wala hong ganun nangyayari. Wala pong nai-report sa kanilang himpilan na may nangunguha po ng bata. Oo. Iwasan po natin ang pagpapakalat ng mga ganyang impormasyon, lalo na sa ngayon, okay? Dahil napakarami ang nabibiktima niyan. Ang dami tuloy na nagwo-worry agad. Oo. Dahil uh, nalaman nga nila yung isang impormasyon, of course, ibabahagi, ibabahagi agad nila yon sa kanilang mga pam- kapamilya. To the point na mag-iiwan na ito ng takot.
Lagi po natin tatandaan na dapat bago tayo magbahagi ng isang impormasyon, ay kinakailangang i-verify natin ito. At yan po ang ating ibabahagi sa aming pong pagbabalik. Ano? Ibabahagi natin ano ba yung mga paraan upang hindi tayo mabiktima, upang hindi mabiktima ang bawat isa ng fake news. Lalo na ngayon, marami nagpapakalat. So it, it, it is important na tayo po ay wais. It is important na hindi ka agad basta-basta maniniwala o magtitiwala sa mga nakikita o nababasa mo online. Sabi nga nila, marami na raw sa panahon ngayon ang manloloko. Okay. Hello, hello rin po ayan sa mga nanonood sa amin. Hello, hello kay Alan Badillo and of course, kay Sister Mel Barcenas ng Victoria Laguna at kay Faith Kathleen Rodriguez. Ayan, sa, sa Bae Laguna ang aking pinsan. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, commercial break muna tayo. Huwag kayong aalis dyan ha. Dyan lamang kayo. Huwag niyo akong iiwanan. Oras natin, it's one fifteen in the afternoon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan,
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon,
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at serbisyo. Oro Mismo.
Oro Mismo.
Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng D Z J V fourteen fifty-eight. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one twenty in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa ating programang Kaakibat this Friday afternoon. Ayan, once again, ano, kagaya nga kanina ng aking nabanggit, sa kung ano po ang ating tatalakayin ngayong hapon na ito, ito po ay patungkol sa fake news. Ano ba yung mga kinakailangan natin gawin upang maiwasan natin na maging isa tayo sa mga biktima ng fake news? Okay, una muna, talakayin muna natin ano nga ba ang fake news. Alam ko naman na alam nyo na ito. Ito ay, sabi po dito, ang fake news ay Mga kasinungalingan at maling impormasyon na walang totoong datos o sources na ikinakalat na, para, na parang isa itong lehitimong balita at may layong manlinlang ng mga nagbabasa nito. Of course, ang fake news, ayan, ito yung mga nababa, nababasa nating online, nalalaman natin online, yun pala hindi totoo. For example, ayan, kagaya na nga lang ngayon sa Santa Cruz, ayan, sa, sa Santa Cruz M P S na ang nangyari daw, ang Santa Cruz daw ang number one hotspot pagdating sa droga, which, ayan, which is hindi naman pala totoo. So, isang news agency ata ang nag-post na to at maraming Lagunense ang nagbahagi. Shinare na nila sa kanilang mga Facebook, ayan, Facebook timeline. To the point na hindi naman nila inaalam it leg- if legit nga ba yung impormasyon na yon. So, ang fake news po, ayan, kasinungalingan, walang katotohanan ng mga impormasyon. At ayan, paano nga ba natin maiiwasan na mabiktima ang bawat isa ng fake news? Unang-una po, ayan, tandaan natin ito ha. Una, huwag maniwala agad sa headlines. Sabi dito, siguraduhin basahin ang buong artikulo at huwag lamang magbase sa headline nito. Mayroong mga headline na clickbait o takaw pansin lamang. Ayan, most of the time, marami ang, uh, ang nabibiktima na to kasi nga, ang binabasa lamang nila, oo, pagka hindi ka talaga um, mapagbasa na tao, ang babasahin lang nila ay yung headline. Hindi mo binasa yung nakapaloob na impormasyon. Ang ginawa mo lang, nag-share mo lang. Oo. And to the point na hindi mo binasa, kaya nabiktima ka. Pagka-share mo, ayan ang sinasabi. Maling impormasyon pala. Or kung halimbawa na lamang, kinlik mo yung isang link, tapos napunta sa isang uh, shopping, ano, shopping application. Okay, so kaya huwag tayong pindot ng pindot kagaya ng sinasabi, ano, kinakailangan talaga na magbasa-basa tayo, huwag agad ara-arada, ura-urada. Okay, unang-una, huwag maniwala agad sa headlines. Pangalawa, suriin ang source. Ayan, puntahan ang site at suriin mabuti kung inuulat ito ng mapagkakatiwalaang media o website. So kung nakita mo na isang um, legit um, media outlet ang nag-share na to, ang nagbalita nito, so it is legit. Pero kung sa tingin mo, aba, ay isa lamang Facebook page ang nag-post na to at medyo kahina-hinala yung post, abay mag-isip-isip ka na. Huwag mo nang i-share, basahin mo na lang, huwag mo nang ibahagi. Kasi kapag ibinahagi mo pa, aba, ikabilang ka pa dun sa nagbahagi ng fake news. Hindi ba? Ayan, pangatlo naman po, maghanap ng iba pang report. Ayan, kagaya na banggit natin kanina. Tumingin ng iba pang report mula sa mga lehitimong news organization, lalo na kung walang ibang source na nakalagay sa nabasang ulat. So it is important na maghanap ka pa ng ibang sources.
Maghanap ka pa ng ibang report kagaya noong nabasa mo. So kung sa tingin mo wala nga, aba, ay mag-isip-isip na tayo. At pang-apat naman po, i-check ang nagsulat ng impormasyon. Ayan, sabi dito, karamihan sa mga artikulo na makikita online ay may mga pangalan ng may akda. Magkaiba rin ang nagbabalita sa nagbibigay ng opinyon. Suriing mabuti kung para sa column ang nabasa. So kung sa tingin mo parang ah, opinion lamang ito, ay abay, i-check natin mabuti and i-check natin sino ba yung author. And after mo check kung sino yung author, i-search mo kung sino yung author, kung legit ba siya. Baka mamaya ginagamit lang talaga yung pangalan niya rin, ano? Ayan, panglima po, tingnan ang petsa ng ulat. Ayan, dito maraming nabibiktima talaga. Ayan, sabi dito, tingnang maigi kung luma na ang nakitang ulat para maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Kung naalala ninyo, ano, nung panahon ng pumutok ang Bulkang Taal, ano bang year yon? Ayan, after, bag, bago ata mag-pandemic yun eh. Then after that, ay, di ba minsan uh, nagbubuga ang Bulkang Taal itong mga nakaraang buwan. Ang nangyayari, mayroong mga nagbabahagi ng mga videos na noong pang unang pumutok ang Bulkang Taal at hindi nitong mga nakaraang buwan. So, anong nangyayari? Marami ang nabibiktima ng fake news na malakas ang pagsabog, na nag-alboroto muli ng kagaya noong unang pag-alboroto. Okay, so lagi nating i-check. It is important na i-check natin ang bawat date. Ayan, kailan ba to pinublish? Sino ang nag-post? Ayan, para hindi tayo basta-basta malinlang. O hindi tayo basta-basta, alam mo yun, maloko. At panghuli naman po, suriin ko, suriin kung biro lamang ang ulat. Ayan, sabi dito, minsan may mga naglalagay ng impormasyon online na pangkatuwaan lang. I-check kung ang tono ng ulat ay hindi seryoso. So, syempre, may mga, ano din talaga, may, may mga nagpa-publish online, ano na, parang pangbiro-biruan lang. So, marami, minsan kapag sa mga ganitong biro-biruan, marami ang sumu- sumeseryoso. Kaya sila nabibiktima. So, let's check if, if biro lamang ang isang post, ang isang ipinablish na impormasyon. At sabi nga po rito, hindi mahalaga kung gaano kadaming likes o ilang beses na share o na-retweet ang isang impormasyong nakita online. Laging kumpirmahin kung totoo ang balita at kung mapagkakatiwalaan ang nagbahagi na to. So it is important po ano na alam natin. Oo, hindi tayo magpapadala sa mga nakikita lang natin online. Magpapadala tayo sa mga papadala tayo sa mga issues dahil nga sikat, Ay, ayan, dyan talaga. Kaya din maraming nabibiktima. Marami kasi ang nagpapadala doon sa mga issues. Oh, ito kasi yung usong issue ngayon. Ito yung viral ngayon. So, isi-share ko din. To the point na hindi mo naman binasa kung saan nagmula, kung sino nagsulat. Shinare mo na lang basta. So, kagaya nga ng sinabi ko kanina, naging kagaya ka na lang din na nagbahagi ka ng fake news. So, it is important ka na maging mapanuri. Alamin kung totoo ba. Lagi tayong mag-fact check kung tama ba yung bawat ibinabahagi natin online. Ayan, sana po ay may mga napulot kayo sa amin. Ayan, sa akin, oo, na ibinahagi ko sa inyo na safety tips para makaiwas tayo sa pagiging biktima ng fake news online. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din sa mga tumutok sa amin. Ayan, this Friday afternoon, salamat sa inyo ha, Friday na. Ayan, hanggang alas kwatro po ay samahan nyo kami. Ayan, makakasama nyo si Kapitana hanggang mamayang alas kwatro. Ayan, bago tayo magtapos, ay batiin muna natin ang mga, ayan, ang mga nakatutok online. Hello, hello kay Wailin Bangka ng Victoria Laguna. And hello, hello din kay Angelo Hora. Oh, yung mga classmate ko ito ng ano, ano, ng, uh, ano ba, senior high school and then ng ka- college, ay hindi, senior high school and then ng high school. And hello, hello din kay, uh, of course, kay Michael Gabo. Hello din kay Ate Girlie. Wow, nanonood siya. Sino ka dyan, sis? And batiin naman natin ngayon, oo. Siyempre, may, hindi ko po birthday ha. Naka, ano lang talaga ako. Naka-red ako, pero hindi ko birthday. Iba po ang nagdiriwang ng kaarawan. Kasi Friday, so kinakailangan na naka-red din ako. Oo. Wala lang. Gusto ko lang mag-red. Oo. Bati, ma- bumati naman tayo ng isang happy, happy birthday. Ayan, sa aking pinsan. Wait lamang po, inahanda ko lamang ang ating birthday song. Oo. Ayan. Happy, happy birthday kay Ate Jamie Rodriguez ng Bael, Laguna. Happy, happy birthday, Ate. God bless you more. Ingat ka palagi sa ibang bansa. Ayan, thank you so much. And of course, sa lahat din po ng mga nagdiriwang ng kaarawan, happy, happy birthday po sa inyong lahat. Nawa po ay enjoy nyo ang panibagong taon na ipinagkaloob sa inyo ng Panginoon. And of course, Friday niya. Friday na, i-enjoy po natin ang weekend dahil ang weekend ay mabilis lamang yan, ano?
At lagi po natin tatandaan na ang kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aming A M Radio at pagtutok sa aming Facebook at YouTube Live. Yan lamang po muna ang kabuuan ng ating programang Kaakibat. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli po, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned, stay tuned po. Uh, huwag kayong aalis dyan ha, dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one thirty in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose.